Ilang dokumento ng tinaguriang big boss ng mga POGO Hub sa Pampanga at Tarlac ang nadiskubre sa Fontana Leisure Park. Ang isa sa mga dokumento, pirmado ng dating mayor ng Bamban. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Labing siyam na vault ang binuksan ng mga otoridad kagabi mula sa ni-raid ng mga villa sa Fontana Leisure Park sa Clark, Pampanga. Nitong nakaraang linggo, sinalakay ang limang villas na tinitirhan daw ng mga Pogo Big Boss. Sa villa kung saan nananatili raw si Wang Ziyang, ang tinaguriang Big Boss ng Pogo Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga, apat na vaults ang binuksan. Sa loob nakita ang ilang dokumento at official receipt ng Baofu Land Development Incorporated kung saan incorporator si suspended Bamban Mayor Alice Guo. Tumambad din ang travel pass ni Wang at ng kanyang driver na inisyu noong twenty twenty, kasagsagan ng pandemya. Ang travel pass ng Pogo Boss, pirmado ni dating Bamban Tarlac Mayor Jose Antonio Feliciano. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, malaki ang tsansang noong twenty twenty kumilos si Wang para sa pagpapatayo ng Pogo Hub sa Bamban.
Ito, ito mga visa.
Kaya naniniwala ang P A O C na dapat ding imbestigahan si dating Mayor Feliciano.
Bakit uh, nag-issue siya ng travel pass sa mga uh, taong pinaghihinalaan natin uh, na mga nagpapatakbo ng illegal POGO hub.
Wala pang pahayag ang dating alkalde tungkol sa mga dokumento. Sa isang villa naman, nakita ang bankbook ng Baofu na may initial deposit na five million pesos.
Magagamit ito sa ipapile nating ano, uh, money laundering. And uh, hindi lang ginamit yung uh, bangko na yon para sa transaction dito sa ating bansa, transaction din sa ibang bansa. So uh, malaking bagay itong nakuha natin mga bangko.
Sa isang silid naman, nagkalat ang dalawang passport at mga casino V I P card na nakapangalan kay Wang.
We will check dun sa mga uh, casino, mga legal casinos natin kung uh, kasi V I P cards yung nakita natin eh. So uh, pwede natin tanungin kung bakit uh, siya meron gano'n. Uh, madalas ba siya naglalaro sa mga casino na yun? O ano yung intention niya? Nandun siya sa casino, baka ginagamit niya yung casino for uh, money laundering.
Sa ibang villa, natagpuan ang ilang alahas, may mga kambal plaka rin o mga plate number na pare-pareho. May nakuha ring limang Chinese passports at dalawang bundle ng pera na one thousand at one hundred peso bills. Inaalam pa ng mga otoridad kung sino ang mga nasa passport at kung anong kinalaman nila sa mga illegal na pogo.
Ano yung iba?
Para hindi na muling makapasok ang illegal pogo operators o mga big boss sa Clark, maghihigpit na raw ang Clark Development Corporation.
Sa ngayon, ah, requirement ng C D C na mag-submit ang mga locators, ang mga developers na may-ari ng mga ganitong villas ng, ah, listahan ng mga occupants.
Ayon sa C D C, may mga nahuli pang undocumented occupants sa loob ng Fontana sa nakalipas na linggo.
Yan ay matapos ang panawagan ni Pampanga Vice Governor Lilia Pineda na muling suyurin ang Freeport para arestuhin ang illegal POGO workers at mga opisyal nito. Hindi na idinetalye ng C D C kung ilan ang mga nasa kustodiya na ngayon ng Bureau of Immigration. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.